Ayun po mga mahal nating kababayan, no? Grabe po ang haba ng rally na ito. Ito pa mga kababayan, no? Shout out, shout out sa inyo lahat-lahat.
Duterte pa rin. Mga minamahal ha, inaresto si Tatay Digong. Yan na. Tipon-tipon na. Labas na mga supporter ng D D S. Lahat na nagmamahal kay Tatay Digong. Labas na kayo mga minamahal. Hindi na to makatarungan ang ginagawa ng administrasyong bangag na to. Hindi na makatarungan yan. Wala naman talagang ano, wala naman talagang, wala naman talagang warrant of arrest na galing sa I C C at saka Interpol. Gawa-gawa lang nila mga minamahal yan. Para matakpan ang mga gina...
Ito po ang kaganapan ngayon dito sa EDSA Shrine.
Di ba nung nakaraang araw, nab-, nabisto sila na bilyon-bilyon ang ninakaw nila sa kaban ng bayan. Nabisto sila sa Supreme Court, di ba? Di ba? Kaya nga, gumagawa sila ng ingay ngayon para matakpan. At saka yung sinina na nabisto ni Attorney Harold Especio na pwedeng mahack o dayain ang resulta ng halalan.
Pupunta yata to sila sa People Power Monument.
Doon isa din yon sa dahilan kung bakit sa nag ipinaaresto si Tatay Digong.
Ayun po mga mahal nating kababayan.
Walang kaso si Tatay Digong dito sa Pilipinas. Diba? Sa I C C mayroon silang ano, pero wala namang nasa website ng sa website ng I C C.
Ayan po po ang mga grupo ng mga uh, nakaitim ito, taga Laguna sila, no? Iba-ibang klaseng grupo ito, mga mahal nating kababayan.
Hindi kasali si Tatay Digong sa may warrant of arrest. Diba? Ang gawin nila, pilit lang dalhin si Tatay Digong doon sa ano, Netherlands ba yon? Gusto nila doon ikulong, i-detain para walang hindi walang ingay sa, kasi si Tatay Digong malakas sila, malakas talaga ang ano, team ni Tatay Digong sa P D P Laban.
Meron din doon sa area doon kabila po mga mahal nating kababayan.
Talagang malakas. Kaya nga hindi nila kaya.
Ayun.
Kaya nga ginagawa nila ang ano na, yung pinaaresto si Tatay Digong. Yan ang ginagawa ni, ng administrasyon ngayon. Pero mga kababayan ko, mga minamahal kong kababayan, maghanda na tayo.
Ayun po mga mahal nating kababayan.
Kasi nag-umpisa na.
Baka, baka ano ni, ano to, yung tactic to para mag, mag ano sila, pag magkagulo, mag, magdeklara ng martial law. Wag naman sana kasi lalong magkagulo ang bansang Pilipinas.
Ito po mga kababayan ang tunay na people power.
Ha, maghanda na kayo mga Lacanyan dyan. Taong bayan na, boses ng taong bayan. Nandyan na, naglalabasan na ha, umpisa na. Yan ang gusto nyo eh. <laughs> Kami mga O F W, ganun din ang aming naramdaman ngayon. Galit, inis, at nanghihinayang sa mga nangyayari sa ating bansang Pilipinas. No, noong si Tatay Digong pa ang namumuno, gumaganda na sana, bumaba ang krimen, pero anong ginawa nyo nung pagkatapos ng tulungan, ipalibing ang inyong tatay sa libingan ng mga bayani? Anong ginagawa nyo ngayon?
Ayan po mga mahal nating kababayan, shout out sa lahat-lahat na nanonood sa ating live ngayong umaga.
Humanda kayo. Malapit na.
Kaya hapon.
Umpisa, inumpisahan nyo, tatapusin ng mga mamayang, mamamayang Pilipino. Humanda na kayo. Baka hindi lang hindi lang makagaya sa nangyari sa tatay nyo noong kapanahonan niya ang mangyayari ngayon. Inumpisahan nyo, tatapusin namin mga Pilipino. Eh? Kaya mga Pilipino, nagmamahal ni Tatay Digong, huwag kayong bibitiw.
Ayan po mga mahal nating kababayan.
<laughs> Makikita nyo ang hinahanap nyo, mga bangag na administrasyon ngayon. Okay? Kayo ang nag-umpisa eh. Inumpisahan nyo.
Ito po mga grupo ng iba't ibang grupo to.
Wala kayong ginagawang matino sa ating bansa.
Ayan o.
Magtatatlong taon, wala naman wala kayong ginagawa kundi, kundi uubusin ang laman ng kaban ng bayan. Tapos kayo nabisto kayo, ganun ang ginagawa nyo. Pwes, taong bayan maniningil sa inyo.
Ayan po mga mahal nating kababayan, shout out sa inyong lahat-lahat.
Taong bayan ang maniningil sa inyo.
Ito na, tumatakbo na.
Humanda.
Ang malakad na ang mga rallyista
Wala kayong mga konsensya sa mga ginagawa niyo. Wala. Ano ba yung klaseng mga espiritong mayroon kayo?
papunta sa uh, Quezon City.
<laughs> Anong mga anong espiritong mayroon kayo?
Doon sa People Power Monument.
Ha? Patawa-tawa pa si Torre, oh. May araw ka rin. May, may oras ka rin, Torre. Humanda ka.
Ayun po mga mahal nating mga kababayan. Ito po yung kaganapan ngayon dito sa People Power Monument, ay sa harap ng EDSA Shrine.
Humanda kayo. Malapit na ang katapusan nyo. Ah.
Ayun po, tuloy-tuloy.
Kung sino yung gumawa ng mga maganda sa ating bayan, yan ang ginagawa nung ginagawa nyong ah, ginagawa nyong kata ay ginagawa nyo palakip butas sa inyong mga ginagawang walang kahiyaan sa ating bansa.
Ayan po, please like, share at subscribe mga mahal nating mga viewers, no? Ayun.
Humanda kayo. Inumpisahan nyo, taong bayan ang tatapos sa inyo.
Ayan po mga mahal natin mga kababayan ang sumisigaw. Ayun po ang kaganapan ngayon dito po mga mahal natin mga viewers.